Hindi dinenay ng aktor na si Joshua Garcia ang kanyang blooming romance sa usap-usapang girlfriend nito na si Filipino-French athlete Emilienne Vigier. Bagamat hindi pa rin nilinaw ng aktor ang real status nila, sa isang interview para naman sa upcoming film nitong Fruitcake ay binasag nito ang katahimikan niya ukol sa issue. Ayon kay Garcia, para umano maklaro ang lahat, iginiit niyang hindi niya dinedenay ang babae at nais lamang niyang protektahan ang kanilang pribadong buhay. Dagdag pa niya na galing ito sa iba't ibang relasyon at kapag isinasa publiko niya ito ay nagiging magulo at hindi ito nag-work out. Matatandang lumitaw kasi ang mga dating rumors sa pagitan ng dalawa nang mapansin ng mga netizens ang ilang similarities sa mga litratong ibinahagi ng mga ito sa kani-kanilang Instagram accounts noong buwan ng Hulyo. Para sa ating entertainment news, Radyoman Adrianne Suarez, Tatak RMN.